Hi guys! Welcome back. It's me, ArYhel, again and welcome to Umboy Vlog. Yes, for today's video ay gusto ko lang i-share ang konting knowledge natin pagdating sa pagse-set up ng ating payout details sa ating mga payout account. Yes po, pagka po tayo ay uh, eligible na to earn sa ating mga monetized tools, meron tayong mga option to set up our payout details. Kapag po tayo ay nag-set up naman ng ating mga payout details, ay meron tayong tatlong option. Yes, we have three option kung saan ba gusto nating matanggap o ma-receive yung ating mga earnings, kung saan natin gustong i-process at ipadala ni Facebook ang ating mga earnings, ang ating mga payout. So, dahil nga dito, mas magandang alam natin yung ibang mga klase na mga payout na pwede nating pagpilian, lalong-lalo na sa mga baguhang content creator na hindi pa namomonetize at hindi pa sila nakakapag-set up ng inyong mga payout account. Kapag po tayo ay eligible na sa stars, sa stream ads, sa ads on Reels, tayo po ay hihingian ni Facebook ng ating mga payout details at tayo po ay tatanungin nila kung saan pa kung saan ba natin gustong ma-receive ang ating mga payout. At syempre, nakadepende yan sa inyo kung anong bangko at kung anong payout details ang gusto nyong ilagay. Sa unang option na pwede nyong pagpilian dito, we have bank transfer. Kapag po sinabing bank transfer po, ilalagay po natin dito yung mga bangko natin at pwede po tayo ditong uh, makapag-payout. Meron po siyang tinatawag na threshold. Kapag ka po kumita na kayo sa stars ng twenty-five dollars, ay pwedeng-pwede na po kayo makapag-payout sa inyong earnings. Ito po yung kagandahan sa bank transfer kasi po twenty-five dollars lang ang hinihingi niya ay makakapag-payout na kayo. So ang sumunod na option natin ay meron naman tayong tinatawag dito na wire transfer. Kapag po sa wire transfer natin, gagamit pa rin kayo ng bangko dito, kaso nga lang po medyo matagal dito at medyo mahaba. Kasi kakailanganin po nating ma-reach na threshold dito is one hundred, one hundred dollars. Ibig sabihin po, kailangan kumita muna tayo ng total na one hundred dollars bago natin ma-payout, bago tayo pasahudin ni Facebook o bago ibigay sa atin ni Facebook ang ating mga earnings. Again po, kapag wire transfer po, kailangan one hundred dollars po ang ating makuha bago tayo mabigyan ng payout. And lastly po, ang last option natin dito is ang ating PayPal account. Pwede po natin i-link ang ating mga PayPal account at kapag ka po tayo ay naka-reach na ng twenty-five dollars, ay pwede na rin pong ipadala yung ating sahod through PayPal po. So ayan po, meron na tayo tatlong option dito. Meron po tayong tinatawag na bank transfer for only twenty-five dollars ay makakasahod tayo. Wire transfer po, one hundred dollars. At kapag ka po pwede natin i-link ang ating PayPal account ay twenty-five dollars din po. Maraming maraming salamat mo. Sana po ay nakatulong tong, uh, tutorial na to para sa inyong mga payout details. At sa mga hindi pa po nakakapag-set up ng payout details, sa bagay na bagay po ang video na to sa inyo. Para bago nyo i-action, bago nyo i-payout, bago nyo, uh, set up ang inyong mga payout details, ay kailangan alam nyo to. Thank you so much po. Please follow for more. At kung meron pa po kayong katanungan na gustong itanong sa akin, Pwedeng pwede po kayo mag-comment down below para po masagot natin yung mga tanong nyo. Thank you so much sa inyong lahat. More powers at good luck sa ating digital creator journey. Bye!